Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Wow!
Lang kapatid, sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na ng
Sa malamig, sa malamig.
Uy, oh no! Nakita.
Oh, hell no!
Ang dami mga nakatingin, oh.
Ano ka ba? Hayaan mo sila maglaway. Dapat, it's time to do something drastic.
Pansinin yung itsura ko, sobrang puti.
Wala na, finish na.
Tinatawag nila akong tisay ka na, mga ganun.
Cha, Pao, Set.
Alam mo na yan, Kim.
5, 4, 2.
Huwag mo ulit-ulit.
B is Paolo.
I should say, hindi ko na-appreciate ang sinusuot mo sa opisina ko.
Paano masabi?
Nadidistract.
Huwag naman po.
Eh, hindi nakakabastos ka na kasi yung ano, nakakabastos yung ginagawa mo.
Hello. Ang bango naman ng misis ko bagong ligo. Doon tayo sa kwarto.
Ako, sticker. Kung ilang beses naligaw sa ibang kamang asawa ko. Mars, may bago na akong planner ngayon.
Malakas ang sex appeal, maganda, flawless at may malaking dibdib. Sino ba naman madlang people ang hindi hahanga sa sexy Pinay na si Kim Domingo? Ating kilalanin ang maiksing kwento ng kanyang naging buhay. Siya ang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Kim Domingo ay pinanganak ng February 3, 1995. Isang artista, modelo, personalidad sa internet at bumibida sa telebisyon. Kilala siya bilang leading antagonist sa One Happy Love Story, Superhero at Supermom. Siya ay kasalukuyang isang contract artist ng GMA Network. Lumaki siya sa Novaliches, lungsod ng Quezon. Nag-iisa siyang anak ng amang Pranses, si Guy Belleville, at isang ina na Pilipina, si Pina Domingo. Dahil naghiwalay ang kanyang mga magulang at hindi na nag-asawa, nagtataglay siya ng apelyido ng kanyang ina. Ayon sa kanya, siya ay isang batang babae na pinalaki ng istrikto niyang lola. Nagtapos siya mula sa elementarya sa San Agustin Elementary School, lungsod ng Quezon, kung saan sinasabi ni Domingo na isa-isang mahihiyain na mag-aaral.
Nag-aral siya sa Our Lady of Fatima University at kumuha ng dentistry. Sumikat si Domingo sa kanyang Dubsmash ng awiting Twerk It Like Miley. Noong 2014, pumirma siya ng isang kontrata sa ahensya ng talent ng GMA Network ng sumunod na taon at nakakuha ng mga role sa One Happy Love Story at Bubble Gang, kung saan siya ay kasalukuyang pangunahing tauhan. Lumitaw si Domingo sa cover ng FHM Philippines noong December 2015 hanggang January 2017. Pumirma si Domingo ng isang kontrata sa pag-record sa GMA Records noong August 2016. Pagkatapos ay narelease niya ang kanyang debut single na Know Me na nagtatampok sa international rapper na si C-True. Si Domingo ay pinakilala ng Ginebra San Miguel bilang kanilang 2017 Calendar Girl noong October 2016. At iyan ang maiksing kwento na naging buhay ni Kim Domingo. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!